Unang digmaang pandaigdig ay naganap noong Hunyo 28, 1914 matapos ang pagpatay kay Archduke Franz Ferdinand ng Austria-Hungary, Sarajevo, Bosnia. Ang pagdeklara ng digmaan sa Austria-Hungary laban sa mga Serbia ay nagsilbing simula sa pagpapalawak ng digmaan sa Europa at sa buong mundo. Anong mga bansa nga ba ang mga kasali o sangkot rito? Ating pakinggan sa mga sumusunod na tagaulat. Adrian?
Isang malaking imperyong nahati sa magkaibang kultura, ang Austria-Hungary ay sumusuporta sa Germany bilang isa sa mga Central Power.
Bilang isa sa mga pangunahing kapangyarihan sa Europa, ang Germany ay nanguna sa mga operasyon sa digmaan na bahagi ng mga Central Powers. Bilang isang kapangyarihang kolonyal at maritime, ang Britanya ay nakipaglaban laban sa puwersang Aleman at nanguna naman sa mga alyadong bansa sa digmaan.
Ang Pransya. Bilang isa sa pangunahing kapangyarihan sa Europa, ang Pransya ay nagtayo ng malakas na depensa laban sa puwersang Aleman. Ngayon, dumako tayo sa mga dahilan ng digmaan sa kanluran. Natalia Milo?
Salamat, Mark. Ngayon, dumako naman tayo sa dahilan ng digmaan sa kanluran. Una, ang tensyon sa ekonomiya, lalo na ang karagatan at pagkontrol sa mga kolonya ay nagdulot ng alitan sa kolonyal, tulad ng Britanya at Germany. Pangalawa, ang nasyonalismo at militarismo. Ang paglaki ng nasyonalismo at militarismo sa Europa ay nagdulot ng labis na pagpapalakas ng militar ng mga bansa na nagresulta sa pagpapatayo ng mga malalakas na hukbo na handang lumaban sa digmaan. Pangatlo, mga sistema ng mga alyansa. Ang mga sistema ng mga alyansa sa Europa ay nagdulot ng pagkakabit-kabit ng mga bansa sa komplikadong kasunduan at nagpalala ng mga alitan na maaaring maging sanhi ng pagpapalawak ng digmaan.
Sino nga ba ang mga mahalagang tao noong kasagsagan ng digmaan sa kanluran? Via Ramirez, sino nga ba?
Salamat, Mark. Una nga ay si Kaiser Wilhelm II. Siya ay nagsilbing leader noong panahon ng digmaan at nagkaroon ng malaking impluwensya sa pagpapatakbo ng military operation. Ang pangalawa nga ay si Georges Clemenceau. Siya ay nagsilbing pangulo ng Pransya noong digmaan at nagsulong ng matinding pakikibaka laban sa mga pwersang Aleman. Huli nga ay si David Lloyd George. Siya ay nagsilbing pangulo ng Britanya noong digmaan at tumulong sa pagpaplano at pagpapalakas ng mga Operasyon ng mga alyadong puwersa.
Ngayon, dumako naman tayo sa mahalagang pangyayari sa digmaan sa kanluran. Una, pagsiklab ng digmaan. Naganap noong Hunyo 28, 1914 nang ang Archduke Franz Ferdinand ng Austria-Hungary ay patayin sa Sarajevo, Bosnia ng isang Serb nationalist na si Gavrilo Princip. Pumukaw sa mga kadena ng mga kasunduang militar sa Europa. Pangalawa, trench warfare. Ang digmaan ay nagdulot ng pagkakaroon ng labanan sa mga terya o ang mga kanal sa lupa kung saan naglagay ng mga sundalo sa panahon ng digmaan. Ang trench warfare o labanan sa mga terya ay naging pangunahing estratehiya sa mga laban sa lupa noong unang digmaang pandaigdig. Narito ang ilang mahalagang impormasyon tungkol sa trench warfare noong digmaang ito. Pagtatayo ng mga teryera. Ang mga teryera ay mga sistema ng mga kanal o mga kalsada ng lupa na pinagtambakan ng mga sandbags at iba pang mga pampalakas upang maging proteksyon laban sa mga pambansang baril, artillery at iba pang mga armas ng kaaway. Ang mga ito ay naglilingkod bilang mga sentro ng depensa at pangkalahatang base para sa mga sundalo.
Ngayon, dumako naman tayo sa mga kondisyon sa mga tiyerya. Ang buhay sa tiyerya ay napakahirap at mapanganib. Ang mga sundalo ay nakaranas ng kawalan ng kalinisan sa pagkain. Sila ay may mga sakit at may mga panganib mula sa mga karamdaman tulad ng trench foot. Ang mga tiyerya rin ay maaaring maging lugar ng mga salpukan at patayan, kung saan ang mga sundalo ay nasa patuloy na panganib mula sa pag-atake ng kalaban.
Ang teknikal na paglalaban, ito ay terya na ang mga labanang pagtatapos ay kadalasang nangyayari sa pagitan ng pagsalakay at pagsakop sa mga kabilang panig ng mga trench. Madalas na may gamit na baril, granada at iba pang armas. At ito ay humahantong sa mga matitinding labanan ng mga kanya-kanyang sundalo at kung saan maraming buhay ang mawawala.
Paggamit ng bagong teknolohiya. Sa digmaang ito, masusi ang paggamit ng mga makabagong teknolohiya ng digmaan tulad ng machine guns, artillery, at poison gas na nagdulot ng mas maraming kaguluhan at kamatayan.
Pagbagsak ng monarkiya.
Ang digmaan sa kanluran ay nagdulot ng pagbagsak ng maraming monarkiya kasama na ang Habsburg Empire, Ottoman Empire at Imperial Germany. Ang Russian Empire ay dinahas ng digmaan at nagresulta sa pagtatatag ng isang komunista sa pamahalaan ng pamumuno ni Vladimir Lenin.
Pakikilahok ng Estados Unidos. Bagamat pinanatili ng Estados Unidos ang isang neutral na posisyon sa unang bahagi ng digmaan, sila'y sumali sa panig ng Allies noong 1917 matapos ang mga pangyayari tulad ng sinking ng RMS Lusitania at ang paglalantad ng Zimmermann Telegram na nagpapahayag ng mga plano ng Alemanya na may alyansya sa Mexico laban sa Estados Unidos.
Pagtatapos ng digmaan. Ang digmaan ay natapos noong Nobyembre 1918 nang pumirma ang Alemanya ng kasunduan ng pagtigil ng putukan o armistice na nagdulot ng kaganapan sa Campaign Pransya.